Magandang araw sa inyong lahat mga kabuksi. At ngayon, nakita natin si tatay namumulot ng kalakal habang tirik na tirik ang sikat ng araw. Ngayon, alamin natin ang kwento ng kanyang buhay. Hello po!
Hello po.
Magandang araw po.
Magandang araw din po.
Anong ginagawa niyo po ngayon, Tay?
Sir, ito po, namumulot ng kalakal. Maski nasa tanghaling tapat, pupulot pa rin para ipambili ko ng pagkain sa pang-araw-araw ko. Kahit paano, nakakaraos.
Anong pangalan niyo po, Tay?
Ako po si Danilo de la Cruz. Na
Ilan taon na po? Ilan taon na po kay Tatay Danilo?
60 years old na po ako.
Anong pinupulot niyo po ngayon?
Ito sir, katulad po na itong mga ganito, yung mga plastic bottle, mineral, mga ganito. Tapos, mga katulad doon ito, mga lata. Basta kung ano po yung nakita kong nakakalat po sa daan, no, pinupulot ko po siya.
Ano? Pinupulot niyo lang po.
Opo, hindi po ako namumuhunan. Pinupulot ko lang po. Hindi ko naman po kasi kayang mamunan. Dahil kasi sa kahirapan po ng buhay. Ito po, nagtitiis po sa pamumulot na lang.
Tatay Danilo, saan po yung bahay niyo po?
Sir, nandun po sa malapit sa sapa.
Dito lang po.
Opo. Dito lang po sa may ano.
Pwede po ba namin kayong sundan, Tatay?
Oh sir, pwede po. Tara.
Pasyal po tayo sa inyo.
Opo, tara po sir. Punta po tayo sa bahay.
Tara po, habang ito, namumulot po muna si Tatay Danilo ng kalakal.
Opo.
Mga plastic. Puntahan po natin si Tatay. Papasyal po tayo sa kanila.
O, di kayo sir, tuloy po kayo dito sa mumunting kubo ko.
Ay, ito yung bahay niyo, Tay.
Opo, ito yun sir. Pagpasensyaan nyo na po, sir.
Pwedeng tumuloy po, Tay.
O sir, sige po, tuloy po kayo, hindi kayo.
Dito yung bahay niyo, Tay.
Opo, ayun po. Magulo nga lang po, pasensya na kayo sir. Hindi ko po naayos kasi nag-iisa lamang po kasi ako dito.
Ito po si...
Magandang araw po Tatay Danilo po, no?
Opo.
Yan po, nakita natin si Tatay Danilo dito sa daan. At ngayon, pinasyalan natin. Tay, kumusta po kayo, Tay?
Eto po, sa awa ng Diyos, okay naman po, nakakaraos naman po ako. Kahit papano.
May asawa po kayo, Tatay?
Sir, meron po.
Nasaan yung asawa niyo po, mga anak niyo po?
Yung mga anak ko, yung isa, nasa probinsya po, sa Leyte. Tapos yung isa naman po, yung panganay ko, nasa Maynila naman siya. Tapos si misis ko naman po, nasa probinsya siya po, sa Leyte. Sinasaka niya po yung kakapirasong lupain doon. Pero hindi naman po sa kanila yun. Nakikitrabaho lang sila, misis ko.
Bali, Tatay Danilo, kayo na lang po mag-isa ngayon dito sa kubo niyo po.
Opo, ako lang pong mag-isa dito sa kubo ko. At meron po akong naging kaibigan na nagpatira po dito sa akin. Pero yung lupa po, hindi po sa akin. Yung kubo-kubo lang po ang sa akin. Dahil,
Matagal na po kayo nakatira dito, Tatay Danilo.
opo sir, matagal, matagal na po akong nakatira dito.
Pero yung pong anak niyo po, may asawa na po sila.
Meron po. Yung panganay ko may asawa po, may dalawang anak na. May mga apo na nga ako sa kanila. Tapos yung isa ko, yung sumunod sa panganay, may asawa na rito at saka anak. May apo na rin ako sa kanya.
Bali, Tatay Danilo, ang ibig sabihin, kayo na lang po dito sa kubo na kayo po mag-isa.
Opo sir, ako lang pong mag-isa dito sa kubo ko.
Kumusta po kayo, Tatay Danilo? Kumusta po yung ano niyo po dito sa kubo niyo po?
Sir, okay naman po. Kahit paano po nakakaraos. Minsan, ang ano ko, ang hanap buhay ko, pamumulot lang ng basura. Kung ano po yung makita ko sa nakakalat sa daan, siya po ang pinupulot ko, mga katulad doon ng mga lata, mga plastic bottle, mga sibak, mga ganyan, at saka mga karton, no.
Oh.
Yan o, pinupulot ko po yun.
Magkano yung kinikita niyo po sa isang araw?
Hindi po pare-pareho sir ang aking kinikita sa araw-araw. Minsan o, 150, 200, depende po kasi sa napupulot ko kung ano ang dami. Ganun po.
Bali, ginagawa niyo po siguro, iniipon niyo muna po, no?
O sir, ang ginagawa ko po, ipunin ko muna ang mga Mga makalipas ng mga ikatlong araw, apat na araw, tsaka ko pa lang siya ibebenta. Dadaling ko na siya sa ano, sa junk shop.
Pero po kayo Tatay Danilo, wala po ba kayong sariling lupa po na mapagtatayuan po ng kubo po ninyo?
Wala sir eh. Oh, wala po akong sariling lupa para mapagtayuan ng sarili kong bahay.
Pero ngayon tay, ito pong tinitirikan po ng kubo nyo, kakilala nyo po yung may-ari.
Opo.
Matagal na po kayong nakatira dito.
Kilala. Matagal na mo.
Buti tayo ngayon po na yung misis nyo po, ang sabi nyo umuwi siya ng probinsya.
Opo. Umuwi po siya, nandun po siya sa Leyte ngayon. Siya po ang nag-aasikaso ng lupa doon. Siya ang nagsasaka. Tinataniman niya po ng palay.
Palay.
Po.
Paano yung ano nyo ngayon tatay, yung pang-araw-araw nyo po? Yung pang-araw-araw nyo po mga pangangailangan tulad po ng pagkain.
Pag ano po, yun po yung aking pagkain, pag nakabenta po ako ng konting kalakal, siya po ang pinambibili ko ng mga pagkain ko. Bibili lang po ako, pakalakalahating kilong bigas lang. Tapos bibili lang ako isang balot na tuyo, isang pirasong itlog, ganun lang po.
Pero kayo tay, na yung pong pangangalakal nyo, wala po talaga kayong puhunan.
Wala ako sir, hindi po ako namumunan. Namumulot-mulot lang po ako.
Kasi tatay, dati po ko kayo nakikita, kaso lang po, hindi ko po kayo matsyempohan kung saan, taga saan po kayo. Kaya po ngayon, yung pagkakataon po ngayon na nakita ko po kayo, kaya binidyohan namin kayo at kinumusta po namin kayo at inano po namin sa inyo kung pwede namin kayong pasyalan dito sa inyo. At ito po pala si Tatay Danilo. Ito po yung kubo po ni Tatay. Yan po yung kubo po ni Tatay Danilo. Bali, siya lang po mag-isa dito sa bahay niya. Yung asawa niya po nasa probinsya, no tay?
Probinsya po.
Umuwi po ng probinsya kasi may inaasikasong lupa na nagkikipagtanim din po, no?
Opo, sir.
Habang tirik na tirik yung sikat ng araw po ni Tatay, talagang kumakayod pa po kayo, no tay?
Opo, ang totoo nun, hindi pa ako nananangalian nun yung mga oras na yun, sir. Hindi pa ako kumakain nun.
Pero ano tay, yung ano nyo po dito, may kuryente po ba kayo?
Wala po, naggagasera lang po ako dito, sir. Wala po akong kuryente dito.
Solar tay, may solar kayo?
Wala rin ho, sir. Wala po akong solar.
Pwede po makita ulit tayo yung bahay nyo po, yung kubo po nyo, pwede po pumasok.
O, sir, pwede po. Halika po kayo, tignan niyo po.
Ito lang talaga tatay yung ano niyo po.
Ito po. Ito lang po talaga yung bahay ko.
Higaan lang talaga no tay.
Masikip lang po yan. Kasya lang, tamang-tama lang po ang sa isang tao.
Asan yung ilaw niyo dito tatay? Paano yung ginagamit niyo pong...
Ito po. Ito si sir. Ito lang.
Yan po yung ginagamit niyo pong ilaw.
Opo. Magdamag na po yan, sir.
Hindi po ba delikado yan?
Kasi,
Baka masunog po kayo.
hindi naman no, sir. Sinesafety ko naman no siya.
Pag ano tayo, hindi naman po kayo nababasa dito pag umuulan naman po.
Hindi naman po.
Ito, Tatay Danilo, hindi lang yung pagpunta namin dito. Meron pa po kaming ibibigay po na tulong na bigay po ni Madam Connie. Tay, ito po. May dala po kaming 25 kilos na bigas. May dala po kaming sabon panligo, panlaba, shampoo. At may dala pa po kaming grocery. Yan, tay.
Opo. Sir, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay niyo sa akin.
At maliban pa po dyan, meron pa pong pinapabigay po sa inyo si Ma'am Connie na 500, tay.
Ay, maraming salamat po, Madam Connie.
Yan po.
Maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po dito at saka dito sa mga grocery. Saka isang sakong bigas.
Oo, tay.
Salamat po.
Ito po si Tatay Danilo. Mga kabuksi, nakita po natin si Tatay Danilo. Pinuntahan po natin dito sa kanila. Ito po yung bahay po ni Tatay at kinumusta po natin yung kalagayan niya. Alam niyo po na kahit na si Tatay po na siya lang po mag-isa ngayon dito sa kanyang bahay o sa kubo po niya, patuloy pa rin po si Tatay na nagsusumikap, nagtatrabaho. Kahit na yung edad po ni Tatay, senior na o 60 years old na po si Tatay. Ang sa amin tay, no, malagi po kayong mag-iingat. Gabayan po kayo lagi ng Panginoon Diyos at sana po sa pamamagitan po namin meron pa makatulong po sa inyo, tatay, no? Ang dinadalangin ko, tatay, ngayon na nalaman ko yung sitwasyon nyo, yung kalagayan nyo, na sana pag-pray natin, tay, na sana mabiyayaan po kayo ng pamuhunan.
Opo, sir.
Ipagdadasal po natin, tatay, para madagdagan po yung kikitain nyo. Kasi po, yung pang-araw-araw lang po ni Tatay Danilo, namumulot lang po siya. Yung kinikita niya po, magkano lang. Pero kung madadagdagan, tatay, na mabigyan po kayo ng pamuhunan para mas malaki yung kikitain mo, tay.
Opo, sir.
No, pag-pray natin, no, tay.
Opo.
Sana mayroon pa kaming maitulong sa'yo.
Maraming salamat po.
At kami, tatay, ang ano lang namin, kaming nagiging tulay lang sa mga kababayan po natin kagaya po ni tatay na nagsusumikap at nag-ano po siya na kahit na magkano lang yung kinikita niya sa malinis at marangal na pamamaraan. Sana gayahin po natin si tatay. Maliit man o malaki, ang importante, binubuhay po natin yung pamilya po natin sa maayos na pamamaraan, no, tay?
Opo.
So, ano tay?
Salamat po, sir.
Eto, tay, may bigas na po kayo. Grocery, tsaka sabon panligo, palaba, may shampoo din tatay.
O, sir.
Tapos yung 500, itabi nyo po.
Opo.
Ano tay?
Ito po pang dagdag pambili ng mga kailangan sa pang-araw-araw.
Opo. Ipag-pray natin na ako dinadalangin ko tatay para sa iyo, mabigyan ka ng pamuhunan para mas lalong kumita yung pang-araw-araw mo kasi pag namumulot ka lang, iba din kung meron kang pamuhunan para mabibili mo yung mga kalakal tatay.
Salamat po. Opo.
Tatay, masaya po kayo tay.
Masaya po ako, sir.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Opo, lalo na kay Ma'am Connie, no, tatay.
Lalo-lalo na po kay Madam Connie.
Opo, siya po yung nagbigay nito.
O, Madam Connie, maraming salamat po sa inyo. Saludo po ako.
Sige tay, lagi po kayo mag-ingat na tay.
Okay, sir.
Sige po, bye-bye po mga kabuksi. Maraming salamat po. God bless po.
Bye-bye po.
Thank you po.
Siya ang lagi niyong kasama, ang laging kaagapay at di ka iiwan. May Buksi TV na lagi kayong tutulungan at damayan. May mabuting puso para sa ating kababayan, handang tumulong para sa inyo, Buksi TV.